Hi guys. Nag kuan mi guys, naglaba. Laba na punta ni. Laba na punta ni guys, kay schedule lang ting laba. Schedule lang ting laba guys. Ukayon ni guys kay kining wasing magalumon-lumon. Kini ukayon kay ron makuha ang tunga. Sa isa ka semana guys, manglaba ko katulo. Katulo sa isa ka semana kay iti man daghana ang mga labhonon ini ka dugay-dugayon nimo. Kini gani guys, bali ni og kuan. Unom ka wasingan. Daghan-daghan gini guys. Kini ang habol ni guys, dryer, eh, dryer ni. Aron dali ra mauga. Hapit na haon ni guys. Taod-taod hayo haon na ni guys. Salamat guys.